Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaps. So shoutout sa inyo lahat. So ako ngayon ay nag <clears throat> alaga ng mga pabo. So meron kaming pabo dito. Ayan. So mga kapaps, so huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-like naman at saka paki-support naman yung video ko. So ito yung mga kapaps, yung pabo ko na kulay white. Yan. Doon ko sa kabila nilalagay yung pabo ko. Kasi <clears throat> walang bakante dito sa boarding house ko. Mahilig kasi ako mag-alaga ng mga pabo mga kapaps. So yan oh, kitang-kita nyo naman. Meron siyang mga kasama. Yan yung humumlad na pakpak. Yan yung lalaki mga kapaps. Yan, kita nyo mga kapaps. So good morning sa inyo lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe ng aking YouTube channel. So yan mga kapaps, oh. Nagpapasyal sila tuwing umaga kasi naghanap sila ng makakain. Tinutuka nila yung mga dahon, tsaka hilamon. Yan mga kapaps. Kitang-kita nyo naman mga kapaps. Napakaganda ng mga pakpak ng mga pabo ko mga kapaps. At ang taba-taba na nila mga kapaps. Yan. Tuwing umaga, pinapakawalan ko sila sa kulungan para paglakad-lakad sila sa lupa mga kapaps, para makakain sila ng mga hilamon mga kapaps. So yan mga kapaps, oh, diba? Mas maganda kapag mayroon kang mga alagang pabo. Ayan. Nagano ako ng baso, akala nila nagtapon ako ng mga pagkain nila. So ayan mga paps, ang ganda ng pabo ko. Yan. Umumblad yung pakpak niya. Kitang kita talaga mga kapaps na lalaki yung isa mga kapaps. Yung mga kasama niya mga kapaps, mga babae yan. Pinadami ko yung babae para marami siyang pagpipilian. Para mabilis dumami, para maraming mangingitlog. Yan mga kapaps. Ayan. Na <clears throat> alam din nila mga kapaps kung saan sila uwi. Kasi tuwing umaga ganyan yung ginagawa ko sa kanila mga kapaps. Tinitrain ko sila para matuto silang bumalik. Yan mga kapaps, oh, diba? Maganda yung mga pabo mga kapaps kung Marami na, lilitsunin mo mga kapaps. Mas masarap yung kanyang mga laman, matamis. Yan mga kapaps. So shout out sa inyo lahat mga kapaps. Minsan lang ako nagpo-post ng video ko, paki-support yung long video ko mga kapaps. Para <clears throat> makatulong sa akin mga kapaps. Ayan mga kapaps. So medyo hindi clear yung video ko kasi medyo luma na to yung cellphone ko. Ayan. Kasi mga kapaps, sa susunod na lang ako bibili ng cellphone kapag maimpasan ko na yung motor ko. Naghulugan kasi ako mga kapaps ng motor na bago. So kaya kapag naimpas na, tsaka na ako magbibili ng bagong cellphone. So yan mga kapaps, so, yung mga pabo ko, yung kulay puti, diba? Napakaganda yung pabo ko. So mga paps, huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.